Ay, gulay dito.
Good morning.
Good morning po. Good morning. Oh, ito.
Morning, Liam.
Oh.
Liam, good morning.
Kuha po kami ng saluyot. Mabutas-butas lang yung saluyot natin pero maganda. Yan. Oh. Hmm, di ba ang ganda?
Unsa yung gikuha, Liam?
Utan.
Utan.
Utan, gulay.
Nanguha daw siya ng gulay, mga kaboks. Mukaon ka na? Ha? Dili! <laughs> Dili.
Tamis man.
Tamis. <laughs>
Oh, dali na. Butang dyan ako. Butang dyan.
Wow, kataba.
Huh?
Mm.
Napakataba ho ng gulay namin mga kaboks. Yan oh. Hmm, pwede nating tanggalan ng mahabang ano, talbos para hindi sayang yung dahon. Ngayon kahaba oh.
Ba?
No.
Mm. Sakto lang siguro na.
Gumana ba ni?
Kita raman duha.
Ang sarap pa sana manguha mga kaboks pero kami lang pala dalawa ni Missus dito. Si Liam, pangatlo. Dahil yung mga kuya nyo sa Bukidnon. Tara, gulay tayo.
Oh, si Liam, si Liam.
Kaya pa? Butang dia, butang. Wow! Kalamunggay.
Ayun na, ako na ro.
Sa tama kalamunggay. Wow, dala dito ka. Dala dito ka. Very good. Ha? Ako ra?
<laughs>
Ah, di mo daog. Ay na. Kaning konhan. Alugbati han. Alugbati.
Ayun na, ato rang atsal, mo rang atsal ka, hisagol.
Ano ra retong kanon?
Ano ro?
Ano alugbati din?
Na dagan na kay danlog na pa nay okra.
Atsal wala na ng atsal.
Na pa nay makuha man siguro nga gagmay.
Wala na kay.
Apa.
Hello, daot daot naman oh.
Okay pa na toro sa tumoy oh. Sus, gisayangan ra. Oo.
Daot lagi oh, nay ulod oh.
Mo ba?
Hmm.
Ang kanang walay kuan no.
Kaya na lang.
Oo.
Palitin na rin mga kaboks. Sira na yung atsal namin. Hindi na siya lumaki.
Try niyo po yung ganito, yung mura pa. Masarap. Wala na kayo?
Hmm, pait sa ni. Push.
Wow! Grabe, puro green. Napaka-healthy nito mga kaboks, oh. Puro green. Oh. Yung atsal natin green, yung tanglad green, saluyot green, kamote tops green, tsaka okra green. Wow.
Thank you sa food, Lord.
Thank you, Lord.
Di ka kakita.
Yan ang gulay namin, oh.
Mm, sabaw.
Wow! Sabaw liyam.
Mm.
Wow.
Ikaw ang iabot pa sabot di siya kaabot. Tindog lang ka.
Di ka kaabot?
Tindog lang ka.
Tagay siya gulay ma. Para mabugnaw ma.
Ay, siya mukhang sa sinabaw.
Dili mo kalma siya ani kaning kamuti tops. Tagay kamuti tops. Kain po. Simpleng gulay. Wow, naigulay si Miam Bards. Ang gamay rang kamuti tops, nawala ang kamuti tops man. Kamuti tops mo gini kakauno na na. Hmm. Tara, tara imong gulay, tara imong gulay, iblo imong gulay, iblo. Iblo imong gulay. Oh, sakto na, sakto na.
Mm, sakto na.
I init. Iblo sa.
Sige, sige. Yes, lami.
Mm, gulay, gulay. Eat gulay. Eat gulay. Ana. Kani kani hawiri o kani hawiri ang kuno. Hmm, kakain po kasi ng gulay si Liam. Hmm. Wow! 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 Very good. Hmm. Kani ano? Na, oh, kani sa kapapa oh. Yung dahon lang ho ang kakainin niya. Oh, ah, kanina no. Hawiri ni. Ayaw, di ilabay ang kuan. Tara. Oh, nara. Kain po.
Hmm? Ay, wow. Very good. <laughs> Ayun lang. Dara butang oh. Mga tag si mo sa dog. Hmm, sige na, kaon na ta. Kain po. Ayaw ko sana magpakita sa camera dahil hindi pa ako napagpakalbo ulit. Pero kain po tayo. Sarap ng ulam namin. No? Okra. Tapos atsal. Hmm?
Sabuok pa. Sabuok.
Hmm?
Sabuok bangko.
Hmm.
Nasutan o. Tagdan.
Hmm. Sarap ng gulay.
Sabuok sa bangko.
Hmm. Muna na. Kuha na ko.
Ako ang gamay.
Hmm.
Naba? Kadamay.
Okay na ni.
Hmm.
Umot, sulod yung baba.
Bye-bye na. Bye. Bye-bye po mga kabox. Tuloy lang po kami sa pagkain. Bye-bye po.